Brad, alam mo yung bali- violation mo?
Opo po, sir.
Anong violation mo?
Overloaded po, sir.
O, magkano yan? Multa niyan? Isang libo. O, tapos yung angkas mo, walang helmet. Magkano?
Isang libo rin po.
one thousand five hundred. Ah, magkano na?
Two five.
two thousand five. Okay. Yung ba kasama mo, misis mo, girlfriend mo?
Mga katrabaho ko po.
Okay, ganito ha. Ah, mamili ka, huhulihin kita o bababa sila para mag-commute na lang.
Bababa na lang po.
Oh, ganito yan, Brad, ano? Ako si Colonel Bosita. Hindi kaya ako siya pinapababa dahil uh, siga ako. Oh, hindi ganon, di ba?
Hindi ganun, sir.
Oo. Ah, alam mo ba na araw-araw may namamatay na rider?
Sir?
Alam mo, araw-araw may namamatay na nakamotorsiklo.
Opo po, sir.
Alam mo na libo-libo bawat taon.
Opo.
Oh. Ah, may report ang D O H, siyam sa bawat sampo na namamatay sa pagmumotorsiklo, walang helmet sa ulo. Diba? So, ganito, halimbawa, pag tinanong kita, sasabihin mo, nag-iingat ka, diba?
Opo.
O, maingat ka dahil may angkas ka, diba? O, tanong kita, may naniniwala ka ba na maraming kaskaseron driver?
Marami talaga, sir.
O, diba? Halimbawa ay driver ako ng motor o kaya kotse, kaskasero. Masabitan kita, ano mangyayari?
Tumba ka.
Tutumba. So malamang buhay ka, ano? O, paano yung dalawa? Ah, miss, dalaga ka ba? Ikaw? Ah, wala kayong anak. May anak ka. Ilang anak mo, miss? Yung kasama mo? Oh, Brad, pababain mo sila ha, kasi tingnan mo si sis, kapatid, may anak. Ay pag namatay yan, paano ang anak? Oh, diba? Ay pag namatay ba, kaya mo ipalibing? Kaya mo ipalibing? <laughs> Hindi mo kaya, di ba? Hindi, kawawa. Ang gusto ko, Brad, huwag kang magsisi.
Thank you.
Kasi pag nadisgrasya yan, walang ibang kasalanan. May kasalanan kundi ikaw.
Thank you, sir.
So, at saka, magkano yung multa kung huhulihin ka? two thousand five. Ano bang trabaho mo, Brad?
Sa ano po? Sa
Taga saan?
McDonald's lang, sir.
McDonald. Magkano sweldo mo doon monthly?
four thousand?
Eh,
Ay, hindi.
Monthly.
eight thousand. Babawasan mo ng two five. Pwede pa, ano? May sobra pa. Hindi, ang importante lang dyan, Brad. Ah, huwag madisgrasya yung kapwa natin. Now, ah, kaya kita sinita, ayaw ko na magsisi ka.
Thank you po, sir.
Di ba? Kasi nag-iingat ka. Ang problema, maraming motorista na kaskasero. O, di ba?
Thank you po, sir.
So, anong dapat gawin? Ah, ganito, ah, ah, bilang pulis. Ah, by the way, ako si Colonel Bosita. No? Bilang pulis, inuutos ko sa'yo, pababain mo yung pasahero mo, ha?
Thank you po, sir.
Oo, baka madisgrasya. Mahal ang kabaong ngayon. No? O, sige. Ay, mga kapatid. Ano ba dito? May tricycle?
Pag po, pag.
Ha?
Thank you, pag.
Multicab? O, mura lang yun. Barya lang yun. Ah, Brad, ikaw nagmamagandang loob, pero pag nasabitan kayo at namatay, magsisisi ka, di ba? So, okay ba yan?
Okay po, sir.
Ah, ganito, madalas akong dumadaan dito, ha? Pagka nakita kitang mayroon kang angkas na may helmet, anong gagawin ko? Ah, walang helmet, sorry.
Huhulihin po.
Huhulihin. Wala nang pasensya. Okay? O sige, pahawak muna sa kamay.
Thank you po, sir.
O sige, ingat kayo. Pababain mo na muna, baka ano eh. O. Sige na, iwanan mo na to. Iwanan mo na, Brad. Sige, ingat.
Thank you po.
Okay, miss, thank you.
Thank you po.
Okay, Brad, ingat. Iglesia ka ba? Ah, akala ko, ganong helmet mo eh.
Ano po? Ah, ito.
Oh. <laughs> Sige, ingat.
Thank you po, boss.
Okay. Brad, labas mo nga yung O R C R mo. Tingnan ko. Tingnan mo. Hindi nakawala dyan yung registration ng top box mo, ano? Tingnan mo, baka mali ako.
Wala, sir.
Wala, ano? Oh. Anong company ka, bro?
A B Cargo, sir.
A B Cargo. Yung motorsiklo ba sa'yo o sa company?
Sa company, sir.
Sa company. Ganito, ano? Ah, para hindi ka maperwisyo, maabala ka, magagastusan yung iyong company. Ah, iparating mo dun sa boss na ang pwedeng hindi irehistro, yung top box na katulad nitong sa akin. Saka yung G B box, alam mo yon? Pero yung katulad niyang box mo, dapat yan ipapa-inspection sa L T O. Tapos, irerehistro. Ang purpose ng inspection para matiyak ng L T O na ligtas yung iyong Top box. Okay. Kapag hindi mo yan ginawa at ikaw ay uh, natsyempohan ng L T O o kaya ng H P G, ang H P G deputized ng L T O. Yung ginagawang panghuhuli ng L T O, pwedeng gawin ng H P G. Okay? Ang multa niyan, sabi mo sa boss mo, limang libo. limang libo. Kaya mas mabuti pa, ipa-inspection nyo agad sa L T O yan at inyong iparehistro. Ang bayad ng uh, registration sa Top Box Pro, uh, one hundred pesos lang. Pero dahil updated ba yung iyong rehistro? Okay, updated naman yan, ano? Uh, may babayaran kang extra fee. Parang kung hindi ako nagkakamali, one hundred plus. Kaya ang babayaran lang ng inyong company, mga less than three hundred pesos. So kung gagastos ka ng less than three hundred pesos, mag-aabala ka ng kalahating araw, ligtas ka sa limang libo. Okay ba yan?
Yes, sir.
Malinaw sa'yo.
Okay.
Ang problema pa dyan, Brad, hindi naman lahat, ano, at uh, talaga namang may tiwali na tagapagpatupad ng batas, di ba? Kapag ang nakachamba sa'yo ay uh, tiwali, papipiliin ka. Magbibigay ka ng dalawang libo o magmumulta ka ng limang libo. O, anong pipiliin mo? Mapiperwisyo ka talaga. Kahit ano, wala ka talagang pagpipilian. Kaya, ay para, mga more or less, ilan ang motorsiklo ng company nyo?
Yes, sir.
Ha?
Sais.
Isa sais. O kung mapagmulta lahat yan, ang malaking halaga, di ba? So, ang gawin mo, i-report mo agad sa boss mo. No? Para hindi kayo maperwisyo ng malaking halagang multa tapos may impound yan. Okay ba yan?
Yes, sir.
Bale, hindi mo pala alam na may violation ka.
Lang nga ako, sir.
Ah, nabigla ka. Takot ka ba sa pulis?
Hindi naman, sir.
Ha? Yung totoo, yung totoo.
Hindi naman, sir, kasi hindi, sir, kasi yung mga lolo talaga, mga ano eh.
Ah, yung lolo ng lolo ng lolo mo, pulis din.
Mga ganyan mo.
Okay, ganito. Magtulungan tayo para hindi kayo nagkakaproblema, hindi naabala, hindi nagagastusan. Sumunod kayo sa batas. Okay? Yung ba signal light mo, okay?
Okay naman, sir.
O sige, hindi ko na inspeksyonin. May lakad pa ako eh.
Sige, sir.
Okay. So, malinaw sa'yo.
Sir, sige, sir. Sir.
Uh, ako si Colonel Bosita.
Ay, yes, sir.
Oo, hindi ko ugali, hindi ko trabaho yung magsita at manghuli.
Yes, sir.
Eh, nakakahiya naman, kernel ako, manghuhuli, di ba?
Yes.
Oo, so ang ano ko lang, yung mga katulad ninyo na may violation, ah, hinahabol ko, tapos ay ah, ina-advisean ko, hindi para ipahiya kayo, kundi para malaman nyo and para maiwasan. At yung mga katulad mo, para hindi na rin maabala at mapagmulta ng limang libo, di ba? O, may pamilya ka ba?
Yes, sir.
Ilan ang anak mo?
Dalawa, sir.
Ilan taon ang panganay?
Dito.
Seven years old. May trabaho ba ang asawa mo?
Presidente.
Okay, ganito Brad. Alam mo ba na araw-araw may namamatay na rider?
Yun nga, sir, eh.
O, simple lang. Ah, doble ingat ka. Huwag mabilis magpatakbo dahil ang preno ng motorsiklo ay walang silbi kapag uh, biglaan, di ba?
Yun nga, sir.
And uh, huwag kang tatabi, huwag kang didikit sa truck kasi hindi kayo nakikita niyan, no?
Yes, sir. Yun nga, eh.
Pag nadis ah, ang huling paalala ko sa iyo, bro, pag hindi ka nag-ingat, huwag namang mangyari. Halimbawa, hindi ka maingat, kaskasero ka. Pag namatay ang katulad mo, pati pamilya patay. Patay ang kinabukasan. At uh, pag namatay yung tatay na katulad mo, ang higit na mapiperwisyo dyan yung iyong anak.
Sir.
Di ba? Hindi kakain ng ayos, hindi makakapag-aral, and uh, malabo ang kinabukasan. Okay? So, Brad, malinaw sa'yo.
Yes, sir.
O, sige.
Yes, sir.
Kung, oh, salamat at uh, ano,
Ito pala si Colonel, ano mo. Kasi mga kakilala namin, refer daw kung ano.
nadidinig mo yung pangalan ko sa iba.
Yes, sir, na ano, si, ano, na kung may mga problema daw, ikaw hanapin.
Ay, pag may problema, ako daw ang hanapin.
Pag may mga katulad nung nangyari, sir, na dun, yung mga may mga U-turn na wala naman, bigla kami hinuhuli.
O, tama.
Sumbong ko kay Colonel Bosita. May number nga ako sa'yo, sir.
Pwe, tama, may... Ah, may number ako. May number.
Ikaw pala yun, sir. At least na, na-meet ko na.
Ah, di, na-meet mo na ako ng personal, no? Ah, tama yon.
Sabi, hanapin lang si Colonel Bosita.
Pag may problema kayo sa kalsada at kayo'y tama, kahit anong oras, tawagan niyo. Sinabi ba sa'yo nung nagbigay ng number ko?
Yes, sir, yung, uh, yung rider dito, sir, sa ano, sa, sa dito, dito sa may batasan, sir, sa may batasan.
O sige, pwede niyo akong tawagan. Huwag lang tungkol sa pera, ha?
Yan, sir. Ayun nga.
Ano?
Ah, about sa traffic ko daw, kung sakali may problema.
Yes, basta may problema at kayo'y parang inaabuso, kahit anong oras, pwede niyo.
Kasi na-meet pala, na-meet, na-meet na kita. Kasi sa ano lang ano eh, sa, sabi lang ng ano,
Ah, so kilala mo ako sa pangalan.
pangalan na, na kung halimbawa may problema daw sa mga traffic o ano na, palabag sa Pangtao naman yung ginagawa ng ano, isumbong ko kay Colonel Bosita. Ikaw pala yung sir.
Ah, sabi.
Sir.
O sige, di mabuti. Kilala mo sa pangalan, ano?
Yes, sir.
O sige.
Sige, sir.
Ingat bro ha, para sa pamilya mo ha.
Sir, ikaw pala yung si Colonel Bosita, sir.
Okay, ingat. Okay, okay.
Sige, sir.
Okay.